Hi guys! Welcome to our YouTube channel. This is Lola Malyn, ang inyong tindera. Hello, good morning guys. Good morning everyone. Welcome to our channel. This is Lola Malyn, ang inyong tindera. So this morning guys, ang akong share nga video sa inyo dire sa YouTube is mag gamit ko sa ako ang mga pampagwapa. So ang pampagwapa na to guys, ang ngalan is Revessence Skincare Product. So kana siya, ato gyud na siyang personal product no niya. Gipahimo gyud na nako siya according sa ako ang gusto ba, kay sa una nagagamit ko og mga skincare nga hapdos man, hapdusan man ko, uy, sakit. Mao na nga naghimo kog ako nga dili na sakit. So dili na sakit, tulay hapdos ba. So mao ni ang amo ang Revessence nga toner. So ang among gamit guys, naa mi Revessence, pakit-on ta mo ha. So naa mi baligya nga Revessence nga rejuvenating set. So ang set namo naay toner, naay Kojic soap, concentrated ni siya nga Kojic soap, naa tay kaning sunblock o rejuvenating cream. So kani siya worth 350. Mao ni siya ang pinaka unang gigamit, pinaka basic na mong gigamit. Kay sayang atong pamutang sa atong face kung kanang sayang atong ipamutang sa atong face kung wala ta nag-rejuve. So kini mao ni ang atong rejuvenating set, 350 only. So ang sulod sa rejuve set, mao ni siya toner. So katong sabon, kaning sabon, gigamit na nato ni pagkaligo nato. Gigamit na nato ni pagkaligo nato. So sunod kanina ang rejuve toner. So kabalo naman taon sa paggamit sa toner. Iana lang na sa atong naong. Ang uban ihilangos lang ni, ibutang lang nila sa ilang palad niya, ilang iana itap sa ilang naong kay sayangan sila og mas maggamit pa og gapas kay maabsorb sa gapas ang uban kuan solution. Dili mo di tanan masulod sa lawas. Di tanan masulod sa skin. So mo na sila nga ilahang ginabubo na lang sa palad niya, ginatap sa ilahang naong. Pero sa ako guys, ginagamit pa nako siya nga naay gapas kay makita pa nako ang kanang mga small kuan gani, kanang peel off, kanang micro peeling ko nung nga ginatawag. Dili ang peel off aning ato ang product guys, dili na pares katong dagko kaayo. So muna siya. Muna ang gamit nato aning ato ang product. So karon nag toner ta, taod-taod. After ta mag toner, gamit ta og serum. Saka din ta mag sunscreen. So naganahan lang nako ani guys kay naa jud resulta, naa jud maayong resulta sa imuhang skin ba. Ang advantage lang kay dili lang makita nga dagko kayo kanang peel off gani kanang kuan.
Nya, makita dahil nimo ang resulta day 1, day 2, day 3, makita na din hangtod karon. Ang akong purpose man gud ani ngano nagpahimo gyud ko ani ha, kay kanang nagkaedad ta, naa man gyud tay melasma nya. Aside anang melasma, ang atong skin nagkaedad, magkatigulang pud ang skin, kailangan siyang itanggal. Dili na to hayaan nga kanang mabutang lang na siya diha nga dili matanggal, unya magbutang lang tag moisturizer, magbutang tag makeup, magbutang tag maski unsa, dili siya mo kuan, dili siya mo lapat insakto sa naong kay dito siya mo lapat sa skin nga dry niya. Uday lain di siya kay tan-awon, dili siya kuan ba. So mao na ang ako ang rason ngano nga ako mismo nagpahimo ko og sarili na akong brand. Ang pinakauna gyud nakong rason is hapdos, di ko ganahag hapdos gyud. Di kanang sa una kaya-kaya pa nako, pero kana labi na kanang ma-inhale nimo ang toner, di ko ganahan. Kay isog ra. Kini among toner, guys, mild ra kay siya. Wala kay ma-inhale man nimo, malanghap man nimo, di maka-trigger sa asthma og kanang mild ra gyud siya kaayo. So human ana ato ang toner, magamit ko og kanang glass skin. Gamit ko og niacinamide nga serum. Niacinamide serum ay asa pa ani nara. Sunod kini niacinamide ay glass skin serum. So nakahurot na ta ani, guys, nakahurot na ta actually, nakahurot na ta ani og unang product, unang kuan. Kato gigamit nako to sa wala pa mi nabutang og mga sticker. Itistingan na nako gamit para pagawas niya sa market na anak ko maipakita nga resulta. So karon diri na ta human na tag toner, no. Kini ang ako ang butang ang glass skin. Kay gusto nako na maski kinsa gusto nga magkaroon og kanang tin-aw nga na, tin-aw nga panit. Kini makatabang gini patin-aw sa panit, guys. Dili na ingon na kanang basta butang-butang lang para unsa lang siya. Matin-aw gyud ang imuhang skin ani. Clarifying gyud siya og kanang moisturize pod siya. Daghan kay siya ikatabang sa imuhang skin. So sama sa gisulti nako sa una, ang pwede na tong imasad sa naong kini ra man yung duha kay dili man siya pwede nga katong nay mga puwersa nga mga fingers atong gamiton kay lamog ng imong naong. So human sa human ani kining glass skin din atong gamiton. Naya ni ha, niacinamide, sunod kaning glass skin atong gamiton. Uy. So glass skin ang ato ang gamiton. Humot, humot siya, dili sakit sa ilong, labaw sa tanan. Glass skin gud siya ang epekto niya. So apilo na to ang liog, kanang may mga excess nga kuan ibutang na to sa liog kay aron kuan kanang ang mga kunot pud nato sa liog ma kuan pud siya. Matanggal, mawala. So mao na, no.
So nakahuman na ta aning duha ka serum na to. Karon diri na ta sa sunblock. Sunblock na to, guys. SPF 10, SPF 50, SPF 50, SPF 10. SPF 50 ang ato ang sunblock. So ato aning i kuan. Ato aning i Ay, taysa.
Ayo.
Sorry ma.
Oh, sige, okay ra. So kani guys, mao ni ato ang kuano kanang sunblock. Gamit nato ni siya kaayo pang protection sa atong nawong unya. SPF 50 na siya, guys, protektado na ta. Unya human na sunblock, guys, pwede na ta mo gamit og kanang atong makeup kung gusto ko na to. So sa ako ang part, lip tint na lang akong gamiton og kanang lip tint lang akong utang sa nawong ug sa akong lips. Pagka human ana guys, pagka ready na no, na set na na imong nawong tanan. Unya ready na ka mogawas. Mubutang dayon ko og sunscreen. Ang sunscreen gyapon nato is SPF 50. So SPF 100 na naka-protection sa imong nawong. So diri lang ko matuwang hakay na ay sa amin. Pagkahuman ana guys, butang ta sa atong nawong kay aron ingnon ba nga nag-blush on ta. Okay. Lami man sa tan-awon nga nay pula-pula ang aping, guys, sa tinuod lang. Okay na siguro na siya. Butang na to dire atong So kana siya guys, mao na na siya. Mao na ni atong look karon ha. Mao na na atong look karon. Nya pagka ready na ta, mag sunscreen na dayon ta para kanang sure na jud ka nga protektado na na imong nawong sa kuan. Protektado na na imong nawong sa aside sa siga sa suga, pati sa adlaw. So, basig matingala mo nga giulahin ako ang sunscreen ba, nag blush on sa ako, pero okay ra na, diri ra man na nato pamutang sunscreen oh. Importante nga naay protection ato ang nawong kada adlaw nga maglakaw, magkuan ta. Adlaw-adlaw nga natay pambuhaton na ay protection atong nawong. Kay kung dili na musamot na tagkapangit ani, unsaon na lang. So that's it, guys. Thank you for watching. Og ayaw kalimot sa atong mga products, Revessence products, Revessence Skincare products by Lola Malin, ang inyong tindera. So thank you, guys. Bye.